Alright mga kalambak, so ngayon dito ay sa Metro Oil. Ayan. So naghanap ako ng pagbibigyan natin ng pagkain sa McDonald's. Ayan, so walang mga bata akong nakita na nakatira sa kalsada. So may nakita ko dito mag-asawa. Ayan, dito sila. Alright. Oh, kaway, kaway, kaway. Meron sila mag-asawa. Kaway, kaway, kaway.
Ayun nga si kuya nakangiti at si ate naman ay malungkot dahil gutom na gutom na sila. Pero si kuya ay nakuha pang niyang ngumiti. Ayan sila, kilala nila ako dahil nga lagi ko silang binibigyan ng pagkain.
So meron tayong bibigay sa kanila. Wait lang. Alright.
Kaya mas masarap talagang tumutulong sa kapwa. Mas masarap yung nagbibigay kaysa tayo yung binibigyan. Mapalad na tayo dahil nabigyan tayo ng Diyos ng magandang trabaho at malusog na pangangatawan.
So, bigyan tayong pagkain. So, biyahe na naman tayo ulit. So, balik na tayo ng office. Ayan, ang ating dala. Ninja 650. So, balik tayo ng office. Alright. Ayan, so, meron tayong napakain na naman ngayong araw na to. Ayan, let's go. Babush!